Kaya pagbaba kong ganun, may pang-reels na ako. Tapos, nakausap ko si Kuya Edmond, sabi ko, nag-share ako sa kanya. Sabi ko, "Kuya, may pangarap ako na ganito yung gagawin ko na bawat rider, magbabayad lang sila ng minimal amount, pero after ng race, meron silang makukuha na 10 video clips doon sa trail, doon sa mga, ang tawag dito, mga key sections.
Mm.
Tapos yung magkukuha, yung mga locals, yung mga taga ron din, 'di ba pag may mga spectators tayo na mga locals, yung iba 'di ba nagbi-video sila?
Oo, tama. Mm.
What if gawin nating ano yan, livelihood? Imagine mo, manonood ka lang, bibidyo kang ganyan, 'di ba?
Oo. Mm.
Minsan nga nagsasalita pa sila eh. Sabi, "Uy, bilisan mo, bilisan mo," ganyan.
Oo, oo.
Nagchi-cheer pa silang ganyan. Na magkaroon ka na rin din ng extra na kita.
Oo.
Kasi ano yan eh, win-win situation eh. Kasi yung mga riders, eager sila na magkaroon ng pitik. Tapos, 'di ba, lagi natin napapanood sa ibang bansa, may mga Red Bull highlights na bawat section may nagvi-video.
Oo, tama. Oo.
Eh yun vertical eh. Ano na siya, good as reels na siya. Tapos, ang dami, 10 to 15 clips yung makukuha mo per race. Tapos yung mga taong kukuha nun, mga taga ron din, asawa ng mga porter, dito sa Papis Trail, mga kamag-anak nung trail builder, ganyan.
Oo.
So, ang saya lang kasi nakatulong ka na sa kapwa mo rider, tapos nakatulong ka pa sa community.
Oo.
Tapos, kaso may gamble. Ang gamble lang niya, kailangan ko mag produce ng certain amount to pay yung mga namimitik.
Oo.